Ayan guys, ang pag-usapan natin ngayon is about sa ating visa interview. So about sa visa interview to. So sa mga hindi pa nagkakaroon ng visa interview sa Czech Republic, so para po sa inyo itong topic na to. Ayan guys, so sorry, kailangan natin magsalamin kasi medyo hindi okay yung aura ko ngayon, kaya lang gusto kong gumawa ng video. So sabi ko nga sa inyo, ang topic natin ngayon is about sa visa interview natin. Ano ba yung mga possible na ma-encounter nyo sa ating visa interview? Okay, ang una po, once na kayo ay magbi-visa interview, so eto kasing si agency nyo or yung nag-handle sa inyo, or kung kayo man ay DIY or direct, kayo po ay bibigyan ng visa form. So, itong si visa form, pipilapan nyo yan ng pangalan nyo, ng work experience nyo, ng lahat-lahat ng information na kailangan nilang malaman sa inyo. So, it's just, sabihin natin na para siyang CV, para siyang biodata sa atin dyan sa Pilipinas. So, ituturo nila sa inyo kung paano mag-fill up ng inyong visa form. Ngayon, pagdating naman doon sa ating visa interview, malaki po ang papel ng isinulat natin doon sa ating visa form sa ating visa interview. Kasi etong si visa interviewer, etong yung visa form na inyong pinilapan, doon po sila magbe-base ng itatanong sa inyo. Pero kahit wala po kayong nakalagay doon na kayo ay ex-abroad, minsan huhulihin nila kayo sa tanong sa inyo kung hindi ka ba nag-ibang bansa, ganon. Kahit wala siya doon, kasi syempre, parang nag-interview sila eh. So, gusto nilang malaman kung hindi ka ba talaga umalis ng bansa or talagang first-timer ka, like that. So, kung ano ang isinulat nyo doon sa inyong visa form, yun din po ang itatanong sa inyo. And merong possible na dagdag. Ano yung mga possible na dagdag? Ano ang employer na dadatnan mo sa Czech Republic? Magkano ang offer sa'yo? So, kaya mo ba na mag-stay ng matagal na malayo sa family mo? Kaya mo ba na may makasama na ibang lahi? So, yan yung mga possible na questions na pwedeng ibato sa inyo. And next is, magkano yung salary na offer sa'yo? So, saan kang dormitory or address na titira ka? So, paano mo naman malalaman ang lahat ng yan? 'Di ba? Kasi syempre, pag tinanong ka, paano natin malalaman yun? Eh, hindi nga natin alam. So, itong si agency, bibigyan kayo niya ng papel.
Bibigyan kayo niya ng papel na yun yung pwede niyong pagbasean, yun yung pwede niyong buklatin, pwede niyong malaman. Or kung wala man si agency na binigay na papel, nasa inyo pong contract yan, or nasa job offer sa inyo. So, nakalagay sa job offer sa inyo kung magkano yung basic salary nyo. So, ang sasabihin nyo lang guys is ang basic salary ha, hindi po yung kung ano yung net pay. So, basic ang pagbabasihan nyo. Basic salary nyo, kung ano yung employer na tatanggap sa inyo, kung saan kayo titira. So, meron din yan, yung inyong accommodation documents. So, meron din po yung provided sa ating mga employer dyan sa inyong mga papers na hawak. So, isa yan sa mga pagbasean nyo at isa yan sa pwedeng matanong sa inyo sa ating visa interview. Eh, what if naman, so may gumagawa kasi nito, what if naman ikaw ay ex-abroad, tapos nag-lost passport ka kasi ayaw mo nang i-declare ang pag-ex-abroad mo. So, that means kasi, ang hirap kasi kapag ex-abroad ka, tapos pupunta ka dito sa Czech Republic kasi hihingan ka nila ng proof or ng police clearance galing doon sa bansa na pinanggalingan mo. Some of our colleagues is hindi na nila ginagawa yun kasi ang tagal ng process, especially pag sa Japan po. Sobrang tagal talaga ng process. So, minsan inaabutan sila ng 3 months na expiration ng ating visa. Kasi dapat within 3 months matatapos mo or makukomplete mo lahat ng requirements mo sa iyong visa. Once na hindi mo siya na-complete, ibig sabihin po ay parang mai-invalid yung pag interview nila sa'yo. So, hihintayin nila kung kailan mo ma-comply or uulitin mo ulit yung process ng pagbi-visa application mo. So, para hindi yun mangyari, ang iba ang ginagawa, nagpapa-lost passport sila, and then pagka-lost passport nila, sa mga ex at ano ha, ex-abroad to, pag nagpa-lost passport na po sila, automatic po yun, hindi nila i-declare sa kanilang visa form na sila ay nanggaling sa ibang bansa. So, yung nakadeclare doon na work experience mo or mga company mo is lahat nasa sa Pilipinas lang, with proof na ikaw talaga ay nasa sa Pilipinas lang talaga. So, bakit natin to ginagawa? Bakit ng ilan natin mga kababayan to ginagawa? So, sobrang tagal nga po ng process ng pagkuha ng police clearance, which is ang Czech Republic kasi is hindi sila tumatanggap kapag wala kang police clearance, especially kapag ikaw po ay nanggaling sa ibang bansa. So, kahit pa saang bansa yan. So, ang sagot mo lang talaga dyan is magpapa-lost passport ka.
Papalabasin mo na hindi ka talaga nag-ibang bansa. Yun. So, sa tanong ng iba kung madedetect ba? No. Hindi po siya ganun kahigpit ang embassy ng Czech Republic unlike sa embassy ng Japan. Kasi embassy ng Japan, hindi nyo po yan pwedeng gawin. Pero sa Czech Republic is nagagawa po yan. May mga nakarating na po na ganyan yung mga ginawa. Nagpa-lost passport sila. Yun nga lang, kailangan mong mapatunayan or kailangan mong ma-proof na talagang ikaw ay nasa sa Pilipinas lang talaga at first timer ka lang talaga na lilipad galing sa papunta dito sa Czech Republic. Ayan, sana nakatulong ano. So, kung meron kayong question about regarding dyan, so yan lang naman talaga yung tinatanong sa ating interview. Huwag kayong masyadong kabahan kasi Pilipino naman na mag-i-interview sa inyo doon. And kung ano lang yung nakasulat doon sa inyong visa form na pinill-upan, yun lang din yung itatanong. Sabi ko nga sa inyo, minsan lalaruin lang nila yung tanong, pero yun lang at yun talaga. Tatanungin lang, especially doon sa unang, ano ba yan? Unang work na nakalagay doon sa iyong visa form, kasi yun yung pinakamahalaga doon. So, yung unang trabaho mo, ano ba yung trabaho mo doon? Yan, lahat yan tatanungin. So, so far, yung interview ko naman before, itinanong lang kung talagang first timer ako. Kung tinanong lang kung kaya ko ba na ganun kalayo sa ibang bansa at bakit ako mag-iibang bansa. So, yun lang naman yung tatlong tanong sa akin noong ako ay in-interview. So, ganyan din ang pakiramdam ko before, kinakabahan na baka hindi ako makapasa. Pero 1% lang ng ating visa applicant ang nade-deny. So, bakit siya nade-deny? Hindi po talaga siya deny. Kaya lang minsan may problema yung ating employer. So, sa employer po yung problem. Minsan naman nagkakaroon ng conflict doon sa inyong mga documents na hawak. Kung hihingan kayo ng documents tapos hindi kayo makapag-provide. So, doon lang siya nagkakaroon ng conflict. Pero kung wala kayong problema doon at ang gusto nyo lang mangyari is magpapa-lost passport, yun nga yung sabi ko sa inyo guys, kung kayo ay ex-abroad at nagpa-lost passport kayo, as long as kaya nyong ipatunayan na kayo ay first timer, so wala po kayong magiging problema. Ayun. Sana nakatulong, no? Thank you so much.